Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Ayun mga idol, finish project na kami dito sa sidings sa, sa may San Roque. Kung mapapansin nyo mga idol, ayan. Finish na yan. Ayan. Indirect ang capping nito mga idol namin. Yung ginawa namin indirect. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Finish na yan. Hanggang baba na yan. Hanggang dos kabila na yan. Ah. Ah, kung mapapansin nyo mga idol, yan. Nandito lang ako sa tuktok. Kung mapapansin nyo mga idol, ang ganda. Hmm. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Ah. Ito kung mapapansin nyo mga idol, yan. Finish na yan. Hanggang baba na yan. Ah. Ah. Yan yung mga idol, yan. Kinapit namin doon sa isang yero mga idol. Kung mapapansin nyo, ayan. Kasi alam mo bakit, yung, yung kapitbahay din, tumagos din sa kanila. Kaya yan, nilagyan din namin. Kaya, kaya wala na silang tulong magka, magka, magkakamag-anak. Kaya mapapansin nyo mga idol, yan. Ayos na. Yan, hanggang baba yan. Yan. Ah, sinilant din namin yung inside gutter mga idol, yung concrete gutter. Para sigurado na walang tagas. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, mayroon din kami niyan. Yan, ayan. Indirect na naman yung ginawa namin mga idol, kung mapapansin nyo. Binali namin, nilagyan namin ng counter yung, yung inside gutter ng kapitbahay. Yung counter nila kasi nabulok na rin. Nilagyan din namin, kaya binali namin yan. Kaya maganda na tingnan mga idol. Yan, pat, pati yung kulay green, wala nang tulo yan. Kung mapapansin nyo, wala nang tulo yan kasi inayos din namin yung kapitbahay. Kaya ito lang yung nagpapagawa, pero yan, dinamay na namin. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, ayos na. Yan, hanggang baba na yan. Yan, kaya paikot na yan. Yan, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Yan, yan, may nilagyan kami ng ma, ano, corner. Yan, para maganda ang sealant din mga idol. Yan, nandito ako sa taas nag-vlog. Yan, hindi na tayo makakababa mga idol kasi wala nang hagdanan. Nag, ano na kami, nag-pull out na kami sa mga gamit. Okay, thank you, God bless. Oh, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Saturday. Ah, mapapansin nyo mga idol, finish na to. Yan. Kaya mga idol, ang sabi ng may-ari, ipapipinturahan daw niya yan kasi tapos na eh. Tapos na yung problema niya, yung sa firewall, lahat. Kaya kung may, may napapansin kayo mga idol, yan, tinapalan ko yan kasi bulok na rin yung tile span. Kaya, kaya kung mapapansin yung mga idol, yan lang. Tapos yan, yan, kinalawang. Kaya pipinturahan doon niya pag nagkapera na sila. Kaya kung mapapansin yung mga idol, finish na. Yan.
Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon sa inyo. Happy Saturday po sa inyo. Yan. five thirty na, mahigit na. Mag, mag alas sais na pala. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, finish na to. Yan, yung mapapansin nyo mga idol yan, may ano kami, binali namin ng uno media, tapos nilagyan namin ng sealant, pininturahan na rin. Ay, ito mapapansin nyo mga idol, ayan. Ayos na. Ay, wala na problema yung may-ari, yung owner nito. Ayan. Yung kontrata mga idol hanggang doon lang sa may gutter. Ayun, ginawa namin, may, may sumubrang plain sheet, diniretso na namin para wala na maging problema. Ah, okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ayan. Thank you. God bless mga idol. Ayan, ganda ng araw, sikat ng araw. Oh, mapansin nyo. Ayan, palubog na ng araw, yan. Okay, thank you. God bless. Shout out sa lahat mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Saturday. Thank you. God bless.